Alam nyo guys, ito yung pinapanood ko sa TikTok, sa Facebook, ito na sa YouTube. Ito siya ngayon oh, naging model ng Dimas Gold. Wow! Grabe to. Saan ka pa? Uh, isipin mo, imagine niyo, kinuha na ni kuya. Oh, sige kuya. Sige na nga, marunong ka pa. Eh, kaya nga, pinopromote ko nga eh, kasi, sige na kuya. Okay, salamat. So guys, nandito naman ako sa another Dimas kasi pinagawa ko yung, mayroon akong pinagawa, natanggal yung bracelet ko. Kaya ayun, ayan oh. Pinagawa ko to kasi natanggal yun dito. O, di ba? So sining fifteen gold pa naman ito, ito yung gold. Ayan oh. Ito na siya. Hello mga langga, nandito ako sa another Dimas. So tumitingin ako ng mga ibang gold para kahit paano pagbalik ko is makabili rin ako ng iba. So asan yung ano?
Big star.
Ah,
هذا eighteen, twenty-one earrings eighteen, twenty-one here.
uh, ah, hina hina. Hina, how much how much this one, brother? Uh, assorted.
وين هذا؟
Yes.
هذا يجي one hundred.
one hundred? Mm. Wait, wait. This one, this one, one set, how much, how much the ones?
في one hundred في set، ما في same same كله كله في five fifty، في five hundred، في six hundred، في six fifty.
This is eighteen, eighteen, uh, eighteen K.
eighteen K.
This one, twenty-one, eighteen again.
eighteen eighteen twenty-one here.
Masyado expensive.
eighteen here.
Wait lang ha. So guys, ito, uh, twenty-one K isang set. So kaya na ask brother, how much this one?
Yes.
Yeah, ay, na, na, yes, yes, yes. Yeah. Uh, this one, one set, ha? Sa?
Set one set.
Ah, okay. I, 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 I promote
هذا nine hundred twenty-one K.
twenty-one K mga langga, mashallah, oh. nine hundred. Oh, ito, oh. nine hundred.
Necklace, earring, ring.
Uh, and up, and up. I promote again.
Yes.
Yes, yes.
زيادة.
Uy, wow, ganda.
هذا one three
one three mga langga, one three. So ito, nine hundred. Ito, one three.
one two.
one two. Mashallah. twenty-one K. One set na ha, hindi na lugi. So, yan. Anong pinagkaiba? What, uh, what is different, brother, for the eighteen K? For the twenty-one K? Different, different. I know different. This is twenty-one K, sa?
آه twenty-one آه price.
Half, half price. Can I show you this one, uh, eighteen K? I promote again. Give me two because I have, yeah, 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 yan. Mashallah. Uy.
هذا eighteen.
Wow.
Tingnan nyo mga langga, oh, eighteen.
هذا eight forty.
eight forty.
eight hundred.
Mashallah. Ito pa. In eighteen, mapi six hundred, seven hundred.
هلا في six hundred.
Fee six hundred. <coughs> Mashallah, mga langga, oh, punta lang kayo dito sa Dimas Gold, oh. Uy, type ko to, oh. Ito, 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 ang ganda. Ang ganda nito. Wow. Ayan, ito. This one?
هنا في five fifty، six hundred، five hundred،
Ah, okay. Anong pina... Tingnan nyo mga langga, oh. Ito, what lang ha, pagtabi natin ha. Guys, mga syagala. Go na here sa Dimas Gold. Ayan, oh. Oh, ganda. Wow. Sus. Mashallah, I like this one. Wala, I like, mm. Six, ah, eight, ha, ah? six hundred.
eight forty.
Ah, eight forty. Whew.
يعطي discount.
Hay, nako, next time. Guys, P M me ha, Dimas Gold. Ito, oh, type nyo to, oh. Ang ganda nito, sobra. Sobrang ganda nito mga ano. At saka iba, marami kayo mapagpili ang mga items. Ayan, oh. Ayan. three hundred. three hundred uh, earrings. Ayan na.
three fifty.
three fifty.
تبغى كده
Very small. Ayan, oh, three fifty, oh.
ولا this؟
How much this one?
three fifty.
Tingnan mo, oh, three fifty. Mga langga, three fifty. Imagine ninyo.
هذا four hundred.
Conforme sa gramo. How much one gram ngayon, brother?
هذا one gram one sixty.
Ah, one, mga langga, one hundred sixty ang gramo ngayon. one hundred sixty. So, iba-ibang, iba-ibang uh, hikaw ang mga nandito. three hundred, may three fifty, four hundred, may one hundred. Ayan ha. So, ayan pa. Oh. Wow, ganda. Oh, imagine niyo.
هذا two thirty.
This one, maliit oh, two thirty oh.
two thirty.
Grabe liit, two thirty.
هذا two hundred.
Ito pa oh, two hundred. Ang liit. Grabe. two hundred.
هذا one hundred.
Ah. Tingnan niyo mga langga, one hundred oh.
Mashallah. Uy! Guys, alam nyo ba, lahat talaga ng mga gold dito sa Dimas is talagang legit na legit. Makikita nyo talaga ng husto yung mga gold na nandito. Ayan, makikita nyo ng husto. Ayan pa yung bracelet. Ayan yung lucky charm. Lucky charm yung pinamimigay ko. Andyan pa. Ayan. At saka ito pa. <laughs> Ayan. At saka ang dami oh. Ang dami. Hindi lang yan mga langga, pati singsing, pati ayan lang sa taas. Mananawa ka kapanood yan mga langga oh. Oh, di ba? So, ayan. Ang gusto niyo mag... Kuya, Tagalog na lang.
Gusto ko order, send me for WhatsApp or for Facebook, and I will send you the driver, and you will be when he will come to you, you will be this one the money.
Oh. Oh. Sandali lang, titingnan ko yung ano ha, yung Facebook. So guys, nagbabalik ako dito kasi gusto kong i-promote talaga yung kanilang uh, store dito. Kamhada kuya, brother. Eh, hina. Yeah. How much? Ayan. Tingnan niyo oh. May ganito na ako, di ba?
أربعة وخمسة صح؟
So magkano yung ganito? How much? Timbang. Ito po ay eighteen K. eighteen K ito.
هذا one thousand twenty.
Ha?
one thousand twenty.
I'm not heard you.
ها؟ شكلين؟ شكلين؟
Ayan, oh.
هذا بعدين discount.
Ito mga langga. Hello? Ito pala.
ما عاد الا هذا.
Tsaka, ako kuya. Ay, kuya. Hina, brother, hina, hina. I promote, I promote this all. Ito ba, ito ba, kuya? Ito ba? Ayan ba, kuya?
ها؟
Ayan. <laughs> Hina. Uh, la, la, da, uh, hina. Yes. Na, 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 hina. Alis dyan. Ayan. Hindi, hindi. Ayan. Hina, this one. Yan, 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 yan. Ito maganda, oh. Ayan. Ang nagdadala lang hindi maganda. Guys, andito yung mga Pilipina, mga nakatambay dito. Ang dami mga Pilipina talaga nagtambay dito. Ayan, oh. So, ito yung ano na to. Ah, uh, tingnan niyo mga langga. Mababa ang ano ngayon. Sinapupunta ako dito. Pupunta ako, ha.
Ayan, Dimas Gold din ito. Pero alam niyo, nagkalat ang Dimas Gold dito. Mas marami talagang mabibili kayo mura dito sa Dimas Gold. Ayan, oh. So, dito sa kabila, Warof Alrif. So, Dimas Gold ang katapat. Mga Dimas Gold din ito. Ayan, mga langga, oh. Ako ibababa na. Punta na ka sa baba. Ay, ito pala. Kasi nga, ayan, at uh, tawag nito, inaantay na yung service ko. So, nagsara na sila mga langga kasi tawag nito, sala na. Imaginein mo, oh. Dami talaga mga Pilipino dito. Oh. Ayan, oh. Ayan siya. Bababa na ako. Kasi sala, ang oras dito alas kwatro na ng hapon. Ayan, at uh, pupunta na ako sa grocery. Eh, yung kwintas ko napatid, tinanggal ko. Napantid ba? Kasi pag ano ko dito kanina sa Arabia sa aking alaga, sumabit, sumabit dito kaya napatid. So ngayon, nandyan nakalagay sa ano ko. Tapos sa sunod